Ito pala guys yung ano, yung palabas ng ilog dito sa amin sa Parina. Nakita nyo, ang gaganda ng kwan, ng bakawan.
Ganda, mga puti ng lupa.
Hmm. Hmm. Yan guys, oh. Hindi na putin. Pakicomment nyo nga guys kung ganito rin ba kaganda ang kwan nyo. Ang mga mangroves. Ayan oh. Kita mangroves. Bakawan.
Kami na mangrove na ako.
Hmm. Dito kami ngayon eh. Ang kasama ko yan, nagpahila pa. Kasi kanina ay kinagatan siya. Kaso lang hindi tinamaan. Yun, magandang tanghali guys. Ah, andito kami ngayon sa ano, Kabakawanan. Pauwi na kami ng kasama ko. Nandiyan sa harapan, napapakita ko mamaya. Kay malungkot dito, walang huli. Ang huli namin ay tatlong piraso. Papakita ko sa inyo guys. Yan ang kasama natin guys oh. Kumakain ng siga. Yan. Palabas na kami sa mangrovesan. Ayan oh. Ayan ang bakawan dito sa amin. Ilog. Napakaganda, di ba? Pakicomment nyo guys sa comment section kung ganito rin ba kaganda ang ilog sa inyo. At ganito kayabong ang mangroves. Ayan oh. Yan ang tanda guys. Tanda pag paligo ka. Pag mababaw ang tubig. Ayan oh.
Ah, dito lang pala yan sa ano guys, sa Kamuning. Sitio pa rin na ang kuwan na ito, ang kamangrove na ito. Sa Kamuning, Palawan. Kung makita nyo, napakaganda oh. Hmm? Preskong presko. Ayan na, palabas na kami guys. Ito pala, matagal lang tanim to. Mga ano siguro ako eight years old nung nagsama ako magtanim dito. Yan oh, sana nakita nyo yan guys. Bago ngayon malalaki na sila. Yan. Ito naman sa kabila ay malaki na rin. Bago may mga bago silang tanim, ayan oh, sa unan. Ayan na guys yung mga bagong tanim oh. Bago yan pala yung ano, yung makikita yung bahay na yan. Yan ang dating pantalan dito sa Kabariawan. Sitio Kabariawan. Dating pantalan ngayon ay nagiba na. Dadaan tayo dyan guys. Ayan yung mga bagong tanim guys oh. Na ano, mangroves. Hindi pa ganong malaki. Maybe ano pa siya, five to five years pa bago yun siya lumaki. Matagal. Ito lang iba oh, ano, oh, mangroves. Bago yun, makapal na mangroves.
Kaya lang siguro, kailangan ng